Magandang hapon, mga kapobre. Alas 5 ngayon ng hapon. Palubog na ang araw. Magdadala tayo ng blessing sa isang pamilya na nawalan ng ama. Pobreng vlogger po. Agi anay kami call nami mo nga ano ah.
Nami ang tanom ko la.
Akon to hay wagit. <laughs>
Sitaw? Sitaw imong tanom? Tausi sa Chinese? Tausi.
O, daan ka mo ha. Ako na ano, sari-sari.
Sige man ba yung obra pa man?
Extra extra kaina kami nga ano ay taon ni aga. <laughs>
Ah, saan sa cell site pa rin kayo nagtrabaho?
Ah,
Sa cell site ka pa rin nagtrabaho?
diyaw ta kami kay Busunan sa Balite sa Pisano sa ay anak rogangan nga bagay kasada.
Ah.
Amo ano flooring?
Opo, kasama kasi natin si Kuya Arian. Si Kuya Arian yung pinagawa natin ng ano ng bahay noon.
Karon una.
Eh dito ito banda sa kanila. Siya dinaanan namin para malaman namin kung saan banda tong pamilya na tutulungan natin ngayon. Maganda pag ganitong hapon tayo magba-vlog para alas 7 ng gabi tayo makauwi. <laughs>
Oo.
Pag umaga naman, balita man tayo. Pag gabi, pag hapon, tulong tayo.
Bulig.
Ayan.
Ito,
Walang bunga bayabas.
ambay ni Aryan, malapit man ang mana di karosonahan.
Oh.
Nagluto pa tagali oh.
Aga na kami, Kol!
Agay kami.
What to ba ya? What to ba?
Nagbagon si Renzo, itlog. Siguradong magayo-gayo, tama na ra.
<laughs> Itlog yung
Manok to ka ay itlog ako ka.
baon siya ng itlog.
Oo, nilagang itlog.
Mag-short ka mo driver, ay sugo na mo. Ama namin yan, ko Aryan no dagan sa inyo kung masilak no.
Ay, manami ko tato kalsada kita.
Oo,
Oo, abot na kami doon sa inyo ay. Sabi mo malapit. <laughs>
<laughs> Ang una pala kuno sa unahan.
araw man.
Malapit na talaga yan dito pag sa baryo.
Araw no? Gaya na ba gaya?
Ara.
Ang malayo kasi dito sa baryo, mga dalawang bukid.
Ang dami.
Daming ayam. Sos, mabuhinan pa yung ano natin. Parang walang tao. Tagbalay!
Wala tao? Sige kuya, tanong muna tayo.
Si Arceli, call iya. Arceli.
Ah, balikan lang natin. At least alam mo natin ang lugar. Uy, mga kapobre, nandyan na pala kayo. Ay, aba. Nandito ulit kami, mga kapobre. Nagbisita ulit kami dito sa isang binisitahan namin kahapon. Ika-day 2 ito. Kung nandito na sila. Sabi ng mga tao doon, wala pa yata eh. Pero may pumunta na dito para tingnan talaga sa bahay kung may tao na. Ano pangalan noon? Si
Rosely.
Ate Rosili? Si Ate Rosili. Ganda ng palay dito. Namumunga pa lang. Bago lang labas. Hintayin na lang natin yung pumunta para malaman natin kung nandyan talaga.
Dito?
Ayun na. Ibig sabihin nandoon na yun.
Ah.
Ibig sabihin nandoon na yung aso. Nandoon na sa bahay kasi nagatahol na eh.
Naglahay-lahay ba?
Oo. Kanang hulaton man natin kung ano ba, no?
Naglahay-lahay.
Kung naglahay-lahay ba, kanang lahay-lahay.
Si Arnel de la Cruz. Lahay-lahay.
Oo.
<laughs>
Hindi nakabalik yung nagsundo. Ay, may aso. Ay, good morning. Wasa na nakauli? Wasa na nakauli? Eh? Oh. Hindi. Kahapon naman sa nakauli. Oh, sige. Gabuhay ta sa na pero may doon ay.
Tao naghatod man lang ani mo kan estudyante sa Mangdan ay taga Mangdan tabi mo ron.
Oh, ay wa na ay.
Wa tanay?
Uwat ako no ay duyo niya ga ito abi ko na gapangayo man doon kuno doon so ani ko na sa dati ma kwan kwan ay gapangayo siguro mo to agtuin mo to sa amanghod ko sa mga pangayo mat anang konsumo. Hay tao ko nindo na mana sinana kaga ito nga panggato kay mo man ngani kana kuno nga tao-tao ang karon. Hay niya tao mana hindi na kumakauli mana pero mauli siguro mana ro isko ro ako nga abi nga na magakan ho may May klase na daycare.
Oo. Hay sinta to nagtulog sanda kagabi. Saan natulog yung kagabi?
Doon siya sa Manggan.
Sa Manggan, kapamilya niya rin doon.
O, pamilya na.
Baka doon na natira yon.
Wa na bagay uli may eskwela abi una ron may ungang gatuon.
Ah, nagpunta lang doon.
Oo, agto man lang ga siyempre kung maano nga ni wa man sa bugas ron hay gapangayo man lang man sanda dito.
Ah.
Ay una kuno nga ginatulong-tulungan man mana namon hay wa man ngani mana kami kwarta.
Ay sige. Mm. Oo, pinagtulong-tulungan lang ng mga tao dyan.
Oo, ay kaluoy ngani ron wa man ngani obra ay.
Opo.
Ga kano ngani ga dinaing man una ni na namon ay mangwa man kami.
Mm. Yung asawa niyan po, ano nangyari po sa asawa niyan?
Na kuan na ng daganan ng palay, nagayab, nagthresher, pas-an na pa ulion kunta ay nadaganan imaw.
Opo.
Ay nama ano to mga tao may isang Domingo sa ospital namatay.
Ay.
Siyempre bali ato ni ya.
Natumba siya, na
Nakuan adanlog siguro ay siyempre ay guro habang natutumba pa imaw pas-an na gihapon no pagay ana kuno lio ana nga ko.
nadulas tapos nadaganan ng palay. Sus, ang sakit. Mm. Saan po nangyari yan, Nay?
Ito sa Plukat eh. Ay ito ra uman abi may uman imaw.
Ah, masipag pala talaga yan na tao.
Oo, masipag ga pinamugon aron yung laki ay siyempre yung bayay sa bagay malatananday.
Mm. Opo.
Makaron hinamatay yung ngani imaw hay nagakalisod man yung bayi ay wa ngani pangitan-an. Gusto naman ngani kuno magusod trabaho ay raong nga ngani ay daycare pagat aro kamanghuran na ngaron iso.
Oo nga po. Mm. Sige nanay, pagka ano, sabihin mo pumunta dito si Kapobre, Archie.
Oo, sinanamon eh.
Oo. At sabihin mo na hinahanap namin siya, ha?
Oo.
Para makabigay rin kami ng tulong.
Ay sina ngani ko lang kalapit eh. Hambagon ko lang ungang mana nga hindi ko sana ipapanawon ay ihambal abi mako nanda hay.
Opo. Pangalawang araw na kami dito nagpunta kasi.
Oo ay.
Kagabi dito na kami, mga alas 5, alas 5:30 kami nakauwi eh.
Ay uwa ngani ito at kuno sa mata sa Manggan Bumbo.
Sa Manggan po. Ay sige lang po Lola, eh, anuhin natin yan. Balikan namin ha.
Oo, agoy gid abi ron ay.
Sige po. Ayan mga kapob, sa dalawang araw na tayo pumunta dito sa area at hinahanap natin si Ate Rosely. So kung nanonood siya, baka pwede siyang kumontak sa amin, no? O di kaya ay babalik kami dito sa inyong lugar. Baka ano, baka sakaling nanonood, baka uwi na sila, no? Panawagan lang natin. Sige po mga kapobre.